Guys, mga ka-Huckerlove dyan, ayan, andito na naman ako.
Baka sakali lang maririnig mo pa, tibok ng puso ko'y ikaw ang sinisinta. Walang mawawala kung hihintayin ka pa. Ngayon lang to kasi maririnig kita.
Ayan guys, nag-aabaya ako kung nakikita nyo. Kasi nga, magpapa-check up ako. Ayan, pupunta ako ng emergency. Kasi nagbi-bleeding ako. Ang tagal na po akong nag-bleeding. 2 weeks na guys. Kaya yan, need ko na pong magpa-check up. Kaya kung mapapansin ninyo guys, nag-aabaya ako. So, iintayin ko na lang po yung tawag ng aming maneho. Kaya yan guys, tara samahan nyo ako sa pagpunta sa hospital guys. Ayan. Ito na ako guys, nasa sasakyan na ako. So hindi ko na pinakita kung saan ako lumabas o sumuot. Ayan. At kami ay paalis na ng maneho. At hanapin pa namin ang emergency. Ayan. Mapapansin nyo, tara guys, samahan nyo ako sa aking pagbabiyahe. So sana naman okay lahat ang aking condition. Ayan guys. Kasama ko lang dyan ay ang maneho. So ayan, kung mapapansin nyo, mahabang paglalakbay. O diba, kung mapapansin nyo guys, ayan. Kaya waiting natin at hinahanap namin ang emergency.
At eto na nga guys, andito na kami malapit sa emergency. Ayan, at naghahanap kami ng parking. Mapaparkingan. At ayan, dito na kami sa emergency. Nakita na rin namin ang ano ay yung aking pag-check upan guys. Ayan, mga ka-Huckerlove dyan. Isama nyo ako sa dasal. Pag-pray nyo ako, sana sana walang anumang sakit ang aking nararamdamang ito. Chart, ayan guys. So, ayan ang emergency. Ayan, at waiting ko dyan si Maneho, yung aming driver. Waiting ko dyan kasi nga naghahanap siya ng mapaparkingan. Ayan, kung mapapansin nyo guys, andyan ako sa bumaba na ako. Hindi ko na pinakita ang pagbaba ko. Ayan, yung emergency. Ayan yung pinakamalaking hospital ng mga OFW, kahit yung mga ibang lahi, dyan din nagpapacheck up guys. Ayan, mapapansin nyo, hinihintay ko pa si Maneho para pumasok kami sa loob. Parang kami yung magde-date, eh, no? Chart, o ayan, kung mapapansin nyo guys, ang tagal niya kasi nga maglalakad pa siya. Kaya yan, waiting ko siya guys. So, sabay kaming papasok sa loob kasi hindi ko pa nga alam yan. Pagsikot dyan guys, ayan. At iniintay ko siya pumasok, dumating. At ayan na nga guys, pumasok na kami sa loob ni Maneho. Ayan, andiyan na kami sa loob at ako ay nag-aantay ng tawag. Ayan guys, so hindi ko na ipinakita sa inyo na sa information, yung mga details at mga tanong sa akin guys. Ayan, antay ako kay Maneho kung nasaan siya. Mapapansin nyo, ayan. At ako'y naiinitan na, medyo mainit-init na din sa labas guys. Ang tagal niyang dumating. Kaya yan guys, waiting pa. Waiting ko pa si Maneho at so gusto ko na nga pumasok sa ano, sana. Ito na nga guys, nakahiga na ako at tinawag na ako at hindi ko na pinakita sa mga information. Ayan. At Ano nga, yung check upin na ang aking kung bakit ako nagbi-bleeding. 2 weeks ako nagbi-bleeding guys. So ayan, in-ultrasound na nila ako, hindi ko na pinakita kasi baka kasi bawal dito sa kay doktor. Kaya yan lang pinakita ko sa inyo yung pagbibisa, pagkuha ng dugo. At sa nga pala, kinuhanan ako dito ng dugo. So ang hirap nilang makahanap ng dugo ko. So lilipat nga pala kami ng ibang hospital kasi kinuhanan lang ako dito ng BP at mga ibang information kung bakit daw ako nagbi-bleeding. So baka magme-menopause na chart. O ayan. Kaya guys, eto abangan nyo ulit sa aming paglalakbay. At hahanapin naman namin ang Al Yamama Hospital. Ayan guys. At lumabas na nga kami at nagbiyahe na naman. So papunta kami sa Al Yamama Hospital. At dito daw ako i-admit. Ayan. So ayan guys, hinanap namin ang information kung saan ako i-admit guys. Ayan. So malapit din naman siya sa emergency. Parang sa likod lang din to guys.
Please subscribe to my YouTube channel for more remix by King Bordagol on the mix. Makisayaw, makiataw, kasama si DJ Marvin, aka King Bordagol, Idol. Laguna and Cebu City Mix Club DJs.
Naglalagay ng kolorete sa aking mukha para di nila malaman ang tunay na naganap, na ikaw at ako ay hindi na. Minsan Mga ngiti para di halata. Damdamin ko'y pinipigil, sa loob umiiyak. Dahil ikaw at ako ay hindi na.
Ito na nga guys, nandito na kami sa Al Yamama Hospital. So iniintay ko na lang na tawagin ako ng doktor para i-check up na yung aking matris. Ayan guys. So ayan na nga at tinawag na ako. Ayan. At ngayon in-ultrasound ako. So kakabitan ako ng dextrose para daanan ng blood kasi sasalinan nila ako ng dugo. At ang hemoglobin ko daw ay bumaba guys. Kaya yan, nakadalawang ano sila sa akin sa pagkuha ng blood ba. Ang dami nilang nakuhang blood sa akin. A positive nga pala yung aking blood. So 7 bottle ang nakuha sa akin. Grabe. Kaya yan, sasalinan ako ng dugo at in-ultrasound muna ako dyan bago ako inakyat sa taas guys. Ayan na guys, kinabitan na ako ng dextrose para daanan daw ng dugo. I-admit na ako dyan. Walang alam yung kasama ko at wala ding alam yung mga naandito. So nung tumawag sa akin ng amo ko at sinabi ko na ma-admit ako ngayon. Kaya yan guys. Ayan, puro pasa na yung aking braso. Left and right yan guys. Sobrang sakit. Tiis lang kasi nga para sa malaman yung sistema ng aking dugo guys. Grabe, wala sila talaga makitang dugo sa akin. Kaya yan, humiga ako kasi nga sama pa ng pakiramdam ko, nahihilo, sakit ng ulo ko. Tapos dinudugo nga ako. 2 weeks na akong dinudugo hanggang ngayon, hindi pa rin natapos-tapos. Starting to February 23 to March 6. Kaya yan, nagpunta na ako ng hospital at nagsabi na nga ako sa amo ko kasi masama na talaga ang pakiramdam ko, mga ka-Huckerlove. Pag-pray na lang po ninyo ako na sana wala akong malalang sakit. Ayan, salamat. God bless. Guys, nag-relax-relax muna ako kasi nga mamaya dun ako sa taas. So, tinignan talaga nila yung aking puwerta kung meron siyang diferensya. Tapos, bago nila ako pinaakyat sa taas, guys. So, First time kong na-admit, first time kong nasalinan ng dugo. Kaya guys, no choice ako kasi nga sobrang ano na talaga, nahihilo ako. At pansin ko na din sa sarili ko na namutla ako. Ayan guys, kung mapansin nyo, sinalinan na ako ng dugo, dalawang dugo yan guys, dalawang bag na dugo. Napaiyak ako dyan kasi nga ang sakit. Tapos, ayan, tapos kakabitan pa nila ako ng, sasalinan pa ako ng iron kasi nga kulang ako sa iron daw. Ayan, kasi nga hindi ako mahilig magkakain. Kaya yan, guys, talagang tiniis.
Ayan guys, so ultrasound na ako dito. X-ray nila.
X-ray ako dyan. Ang aking ovary, pero wala talaga silang nakita sa akin kasi nga malinis ang aking ovary. Ayan guys.
Guys, binigyan naman nila ako ng iron kasi nga mababa ang aking dugo.
Nilagyan nila
Ayan. For iron daw.
Ko guys. Ayan. Tingnan nila. At ito nga guys, dinalhan ako ng anak ng amo ko ng pagkain, pizza at saka yung hotdog at prutas. Ayan, napaka-supportive po nila talaga guys. Kahit yung amo ko mayat maya tawag po. Ayan, kain Ako ay nagutom talaga.
Kain tayo. Dala ng anak ng aking amo.
At nagkape na rin ako guys. Kaya yan, hanggang dito na lang po ang aking vlog. See you next vlog po. Thank you so much sa lahat at God bless. Ayan, huwag po kayo magsawa manood sa aking mga video kahit hindi po kagandahan. Shout out po dyan sa mga supportive at huwag po kayo magsasawa. Pagpatuloy lang po natin ang ating goals. Maging good vibes lang po tayo guys. At shout out nga pala po dyan sa aking Team Chongki at sa Team Love at sa Team Positive. Ayan. Idol Love Super, thank you so much sa iyo dyan, Kapuritas. Ayan. At sa mga lahat ng kaibigan ko sa FB, thank you so much. At pinagdasal niyo ako na sana wala akong anumang sakit. Kaya ayan guys, dininig ng Panginoon ang ating dalangin. Kaya maraming maraming salamat sa inyo. God bless everyone. Bye. Kung po subscribe sa aking YouTube channel at like and love, click all the bell para updated kayo sa aking buhay. Like and share and follow. Thank you so much. God bless everyone. Ingat na lang po lagi. Huwag niyo po akong gagayahin na lagi.
Kaya puyat, guys. Ayan, thank you, thank you so
Ija.